Maayong hapon sa inyong tanan, guys. Nagsama ang mga puro pugalo, guys. <laughs> Asa ka mangita na, guys, siya tigpala, ako tighakot. Ano yahang yuta nagipala. Asa mangita na, guys, na tigpala ra, pero di alahas. Oh, <laughs> di maagwanta, guys. Di alahas na, guys. Asa mangita na, pero ang iyang trabaho, guys, magkanag yuta dia, guys. Ako maghakot og yuta patubang dire. Ani, guys. So, orang i-vlog ko ni siya, guys, kay nakita mo na ako ang iyahang kamatsuhan karon. Ay, char. Dara, guys, oh. Sa mangita na, guys, gagilak-gilak pero nagbangag og yuta. Oh. Eh, tanawa sa kunong naong bay. Ah, di maagwanta, oh. Mahimo kuno siyang vlogger kuno, guys. Ganahan siya makuan sa YouTube. Tara, guys, matso kay na, guys. So, tanawa ng mga gabato-bato ng lawas na, guys. Murag rambutan ba? Ah, murag rambutan sa Valencia ba? So guys, mo niya among trabaho dire, guys, na nahimo. Oh. Silip na niyo, guys, ha. Ang amuha diring bagong balay. So guys, mahuman na siya, guys. Dako pa trabaho dire, guys. So mahuman ni. Mahuman ni siya sa CR dire, guys. Do ka bitana na siya, guys. Kaya ni kuno lutuan. So ani, guys, mo ni kwarto nila, guys. Ito ni mabangbang, guys, kay naa po mi iro diri si Scooby. Ang amo ang pinaka buutan na iro, guys. Tanawa. Oh. So, gamay ra pagka-iro, guys, no. Si Scooby na, guys. So, mao na siya ang sulod, guys. Mao na siya yung kwarto ha. Ang gidakon. Kani siya, guys, bintana ni siya, guys, ang kwarto. Diha mga istakan na diha. <laughs> So guys. Oh. Mao ni siya ang lugar diri, guys. Mahuman ning balaya, guys. Kanina po akong isunod na project, guys. Ning mga palibot diri man limpyo. Mahuman alalay sa manggos mga panday, guys. So, ay, shout out, guys, sa mga nag-subscribe din ako. Katong tagiya ning balas ako kaning Hollow Blocks. Shout out. So, salamat kayo sa tanan sa naki-like and share. Oh. Ay siya, guys, ha, akong gipasilip niyo, guys, ang palibot. Oh. Muna mo ang katulugan permi, guys, magabi eh. Kay kami murag na igugwardya diri, guys. Oh. Ang ato ang kinakusgan na dakog lawas, guys. Dara oh. Ang iyahan trabaho, guys, mao na diha, pero ako ah, mao po ni akong trabaho, guys, manghakot og yuta ibutang dito, guys. So, ako sa i-vlog og kadali. Tumukoy lain ma-vlog, guys. So, mao ni palibot, guys. Alas 2:30 na ron, guys. Mana, happy kami mo break time po, magkape-kape po meron kay pamilain tao diri, guys. <laughs> So mo ni palibot diri, guys, ha, na ang amo ang gibantayan, dako-dako ning pagka-area, guys.
Daghan kay ning mga trabahoon pa ani. Mo ni siya ilikod, guys, sa balay. Oh. Mo ni siya ilikod. Likod na, guys, ha. Dili na atubangan. Mo na siya, guys. Mo na siya sa likod. So guys, suporta rin po tao ninyo ako ang vlog. Please subscribe jud mo sa mga nakaila po nako. So, mo na siya atubangan, guys. Mo na siya igit na mo diri, guys. Oh. Siyempre ang amo ang mga tinanom dire, guys, sa ila ko ang galon, guys. Mo na ilahang silbi utanan diha kuno. <laughs> So mao ni siya, guys, ha, ang atubangan. Oh. Oh, mo na siya porma sa amo ang atop sa balay din bago, guys. So salamat kayo. Dire tataman.